Hello guys, andito tayo ngayon sa Daiso. Ito yung bumungad sa amin guys. Ayan. Ang layo pa man ng Halloween. Ang aga nilang nag-display. Ang cute ng headband na Halloween guys. Oh. Ayan. Ang aga nilang nag-display ng pang-Halloween. Iba't ibang uri ng mga pang-Halloween. Ayan, ang cute. Piso lahat yan guys. Oh, ayan, oh, ang cute, oh. Ayan. Ayan siya nakatago. Ayan. Ayan, iba't ibang design. Ayan. Meron din silang ganyan, oh. Upuan. Merong kalabasa. Ayan. Ito mga bungo naman. Ano to guys? Christmas light na ano. Pang Halloween. Ayan din. May ilaw din to sa gitna. Ayan. Ito sombrero naman to. Ayan oh. Ayan. Ang cute. Oh, diba? Ang aga ng Halloween guys. Ayan. Ha- Halloween na dito sa kanila.
部屋にこれを置くか。
Ayan.
ハロウィンの提灯。
Ang cute. Ayan, may mga batang namimili.
多分だよ。
Ayan guys. Tignan natin dyan sa kabila kung anong meron. Ayan. Halloween na po. Ang aga no? September pa lang Halloween na. Ito oh, may merong mga ganito din oh. Tsaka ito. Kalabasa. Ayan. Ito dito ano to? Jelly Ace to oh, pero tignan mo yung mga ano nila oh.
これ人間食べれない。
Ay, chigaw no?
虫しか食べれない。
Ay, hindi daw pala to pagkain ng tao guys. Pagkain din pala daw to ng insekto na jelly. Ayan, hindi daw pala nakakain ng tao to. Insekto pala na jelly yan. Ang galing ng Japan oh, may, may jelly din pala yung mga insekto. Ayan, may iba't iba din silang flavor.
Ayan. At saka dito, ano din ito na, ito yung lagayan pag naku, sa atin pag ano, di ba? May lagayan pa sila pag kumukuha sila ng mga insekto. Yung mga ganito, oh. Ilalagay nila dyan. Ayan. Lahat na lang. Ayan, may mga ano, ano to? Bubbles. Ayan. Ayan, ang ano. Ang lalaki ng mga laruan, oh. Ayan. Ang cute nito, guys. Ito, oh, pang babae. Water sprayer. Ang cute. Ito, iba naman yung design. Ayan. Ito naman iba. Super cute. Ayan. Nag-iikot-ikot lang. Iniikot-ikot lang. Dito tayo sa piso, guys. Piso pa more. Bili tayo ng tsinelas kasi ano. Yan, tingnan mo may unan sila na ano. Coca-Cola. Sign of good test. Test, test pala. Ayan, ang ganda ng tsinelas nila, guys. Oh. Pero hindi yan piso ha. three hundred. Hindi po lahat dito piso. Kaya tinatawag nila to na piso shop. Hindi po lahat piso yan. Ayan, tsinelas tayo. Ayan, mga ano yan. Doormat. Ayan. Dito lang tayo. Ayan, thank you po sa pagsama uli, mga kainday. Una niya, nilalagay to sa upuan, guys. Pag yung natitigasan ka sa upuan mo, nilalagay yan. Pero two hundred yen yan, hindi yan piso. Ayan. Thank you. May pambibi din. Ayan, lagayan sa upuan ng baby. Ayan, ito pang lalaki, ito naman pang babae. Yung kula pala nila, iba't iba yung design. Ayan yung isa, oh. Tsaka dito iba din. Ayan. Hello guys, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang uri ng klase ng shampoo dito sa kanila. Ayan. Malulula ka guys. Ganyan kadami ang shampoo nila. Conditioner na, shampoo, conditioner. Ayan. Nagmula po sa taas. Ayan. Ganyan po kadami ang kanilang mga shampoo. Ayan. Ayan, Tsubaki, mahal pero maganda yan guys. Ayan, iba't ibang klase. Meron din silang pang treatment. Ayan. Ayan, ang dami nilang shampoo. Ang mamahal ng shampoo. Tignan mo yung mga presyo niya guys, kung kaya sa bulsa. <laughs> Mga lit- little pack, anong tawag niyan sa atin? Oh, yung ganyan isasali na lang sa lagayan. Ayan. Ayan, oh, shampoo. Ang laki, di ba? Ayan. May mga treatment. Ayan, maganda din yung Dayan. Mahal nga lang. Hindi afford ni Kainday yan. Ayan, shampoo lahat yan, guys. Ayan.
Ayan. Meron din silang Dove. Yan sa baba. Ayan. Ang dami, may mga Lux. Iba't ibang uri ng Lux. Ito ang mahal, o tingnan mo, sachet lang. Magkano na, oh. Ito, Pantene nila. Ang ganda ng ano. Ang mahal lang nga, guys. O, tingnan mo, one thousand two hundred yan lang. Tignan mo din yan, oh, Pantene. Yan, meron silang Lux. Ang mahal, oh. Tingnan yung presyo. Kaya bang shampoo, shampoo nyo yan? Yan. No? Yan sa taas. Yan. Kasama na kasi yung mga ano dyan. Hindi ko man mabasa yung iba. Basta yung iba pang treatment. Ayan. Sa buhok lahat yan dyan. Ah, pang treatment. Ayan. Yung mga pang ano bago. Ayan oh. Laurel. Tignan niyo yung presyo. three thousand. Kulang-kulang na lang three thousand. Ayan. Pang spray ng buhok. Ayan. Dito naman na area, pag nagbabad ka sa bathtub, ilalagay mo yan siya guys. Ilalagay mo yan siya sa bathtub pag nagbabad ka. At babango ka. Ayan, iba't ibang flavor. Ayan. Maganda yan siya. May pangparelax, pangtanggal ng pagod. Iba-iba yung flavor. Oh, ayan. Ayan. At saka dito naman guys, body soap. Soup, tama ba? Bisaya man ako, kaya intindihin nyo na yung pagka-pronounce ko. Ayan, sa ano naman yan. Sa katawan naman yan, kanina shampoo. Ayan, body soap yan guys. Body soap. Ayan. Yung sabon nila na ano, oh. Yung sabi ng kapa- pamangkin ko may ano, may, may baka. Ayan, oh. <laughs> Maganda yan. Ayan, may dab din nila ng body soap. Ito naman pang ano, pang baby na ano. Ayan. Ayan yung kanilang body soap. Hadakara. Uh, hadakara daw. Ito naman pang ano sa kamay. Panghugas ng kamay. Ayan. Pag halimbawa nasa toilet. Kahit hindi sa toilet, kahit nasa bahay ka lang at maghugas ka ng kamay, meron din silang panghugas ng kamay na sabon. Ayan. Dito naman, mga palaganda-ganda. Mga mahilig sa mga makeup. Ayan. Kumikinang-kinang yung kanilang Revlon. Revlon. Ang brand dito, ano, Kate. Ayan. Hindi ko afford yan, guys. Ayan, dito, anong, ano to? Ito yung gamit ko, pero ngayon hindi na ako gumagamit. Hindi naman, ano. Ayan yung mga brand ng mga makeup. Ayan.
Tapos ang binili lang namin dito guys, ang dami kong inikot, 'di ba? Ang binili lang, ito Obagi, maganda to, na, napasubo ako dito dati, hindi naman nagbago yung mukha ko, pero ang mahal. Ayan. Maganda daw yan sa mukha guys, ang Obagi. Yung pinak, ah, pero yung mukha ko lang pinagbago. Ayan, mga ano yan sila, mga cream, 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 cream. Oh, ayan na, haya ko na daw. Uwi na kami. Ang bili lang talaga namin dito tissue, pero ang dami kong naikutan. Thank you for watching mga kainday. Salamat always. God bless.